Hello guys, magandang umaga, happy farming. Good news guys, dahil ngayong umaga ay nanganak na si Karen. Nung una ay ang na-expect natin hanggang 5 lang ang aanakin ni Karen, dahil kapag ang native, karamihan sa kanila ay nanganak ay hanggang 5 or 6 lang guys. Pero swerte tayo guys dahil binigyan tayo ng maraming anak ni Karen, hindi lang 5. At ang binigay sa atin guys ay 9. Hindi natin expect na ganun pala karami ang laman ng tiyan ni Karen. Gabi pa lang ay binabantay na natin siyang manganak dahil hindi na nga siya mapakali. Pero kinabukasan na siya nanganak bandang alas 7. Yan guys, si Bernadette, malapit na rin siyang manganak. Tapos itong isa naman si Gina. Malapit na rin manganak yan guys. At ito si Ivana, katapusan ng September manganak na yan guys. Yan. Ang kagandahan lang dito sa aking native na baboy guys ay madali lang silang manganak. Wala na tayong problema sa kanilang panganganak dahil nailalabas lang nila yan ng maayos. Ang gagawin lang natin ay nilalagay lang natin sila sa didi ng kanilang ina dahil importante guys sa mga biik na makadidi agad sa kanilang ina pagkalabas nila at hindi maging sakitin. Guys, dapat alam nyo rin ang ugali ng inyong mga alagang baboy kung kayo ay nag-aalaga guys, dahil may mga lahi ng baboy na matatapang at pag hinawakan mo ay aawayin na nila at hindi na nila padidiin. Minsan kakagatin pa nila ang kanilang anak. May mga ugali rin ng baboy guys na ayaw manganak kapag may mga nakakakita sa kanila na kapwa nila baboy. O kapag nanganak naman ay aawayin nila ang kanilang anak. Maswerte tayo dahil ang lahi ng baboy natin ay mababait. Ayan guys, nang tahimik lang yung kanyang mga kasama na mga baboy guys habang nanganganak siya. Alam rin siguro nila na nanganganak ang kanilang kasama.
Lagi kasi guys, tuwing gantong oras na umaga, oras na ng pakain nila, ay hihingi na yan sila guys. Magsisiiyakan na yan. Pero iba ngayon, tahimik lang sila at hindi humihingi ng pagkain. Dahil siguro sa nanganak nga ang kanyang kasama. Ang anak pala ni Karen guys ay 6 na lalaki, 3 babae. Ang mga lalaki guys ay kukunin natin. Lahat sila ay pandispose natin sa December guys. Hindi kasi natin pwede gawing inahin. Gawa ng anak sila ni Max. Kaya kay Ivana na lang tayo kukuha ng gagawin nating inahin. Dahil yung tatay ng pinagbubuntis ni Ivana ay hindi si Max. Tamang-tama lang rin na hanggang December ay magiging lechonin size sila. At may bibenta natin sila ng panglechon. Mas mahal kasi ang presyo ng panglechon tuwing magpapasko. At yun talaga ang magandang time na maibenta natin ang ating mga native na baboy. Mabilis lang naman lumaki ang ating mga biik dahil may lahi na silang Durocs. Dahil ang tatay nila na si Max ay may pagka-Durocs na rin yan guys. Dinayet lang natin para hindi masyadong lumaki. At kung magbubulog siya sa mga inahin natin ay hindi mapipilayan ng ating mga inahin. Malulugi kasi ang ating babuyan kung may isang inahin sa ating mga baboy na mapipilayan. Kaya yan ang ating ginawang paraan guys upang mapanatili natin na may lahi pa rin ang magiging biik at mabilis lumaki. Malulusog rin sila dahil ang tatay nila ay may lahi ng Durocs. Sa sunod ay ipapakita ko rin sa inyo ang magiging anak ni Gina at ni Bernadette. I-update ko kayo guys. Si Max din ang tatay ng kanilang pinagbubuntis. Masipag talaga si Max at marami ang binibigay niya sa atin. Paano guys, hanggang dito na lang. Sa mga baguhan na gustong mag-alaga ng native na baboy, sana may matutunan kayo. Paki-like and subscribe naman ng ating channel guys para maging updated sa ating mga video na ito download. Maraming salamat guys.